So for today's video, mga kabulbol, ito, gumawa tayo ng D I Y incubator. Meron tayong hindi napipisang itlog doon. Dahil nga, yung kagabi ay napisa na kagabi, and then kaninang umaga ay wala. Dahil nga, ninakaw ng mabait. Alam nyo na kung anong mabait. Yan, kaya yung itlog na wala pang butas, gumawa ko ng D I Y incubator natin na sarili. Meron tayong thermostat dito. Yan. Ano, ang pangit ng incubator na to, pero makakapagpapisa tayo ng ating mga itlog. Yan. Time check tayo. Oh, twelve forty. Yan. Kanina linagay natin dito yung mga itlog na yan. Wala pang mga butas. Mga isang oras na nakakalipas ngayon, meron na silang butas. Isa na lang yung walang butas dito. Yan. Kaya balik-balikan ko kayo mamaya kung mapipisa nga yung ating mga itlog. Yan. Balikan ko kayo mamaya. Update ko kayo mamaya. Pagka napisa nga yung mga itlog. Pagka napisa to, aayusin natin yung mabawong incubator na to. Ayan, oh. Ang pangit ng incubator. Pero sigurado yan, makapisa yan. Ayan. Balikan ko kayo mamaya mga kabulbol. Kung nakikita nyo mga kabulbol, tignan nyo, napakasimple. Wala tayong pan. Wala tayong fan dyan na nakalagay, na umikot. Alam nyo ba, bakit wala tayong fan dyan na ginawa natin? Dahil nga ay isang layer lang ang ating tray. Kaya hindi tayo naglagay ng fan. Kaya okay lang yan, goods lang yan mga kabulbol na wala tayong fan dyan. Kasi isang layer lang, kaya okay na yan. Nakadirect yung ilaw sa kanya, kaya abot na sa kanya yung ilaw. And then yung ating thermometer doon sa <clears throat> pagsagap ng init, nandun sa ibaba, naka, naka, nakatapat sa mga itlog yan. Kaya matik yan. Well, kahit wala tayong ilaw, kayang-kaya niya supply yung init ng mga itlog natin. Yan yun, mga kabulbol. Yan, namatay yung ilaw natin. Oh, diba? Ayan, ay di ayos tayo dyan. Mga kabulbol, yan. Oh, diba? Hintay-hintay tayo hanggang mamayang hapon kung may mapipisa na dyan. Balikan ko yung mamaya mga kabulbol. Yan, yung isa malapit na siyang mapisa. Yung isa, yung, yung ano, yan, oh. Konting-konti na lang, oh. Mapipisa na siya. Ayun, umilaw. Ayun, oh. Ang laki na ng crack. Ayun, gumagalaw, oh. Nakikita niyo mga kabulbol. Hindi ko ma-open kasi linagyan ko lang ng ano dito to eh. Panghigpit para walang singaw. Ayun, oh. Nakikita niyo yun, oh. Yan. Konting-konti na lang, mapipisa na siya. Yan, oh, yun, oh. Yung tuka niya, nakikita ko dun, oh. Ayan, oh.
Oh, ayan oh. Ayun, ayun. Nakikita niyo mga kabulbol. Ayun oh. Ano. Yung tukaya nasa baba. Ayan oh. Oo. Wala yan, mapipisa na hanggang mamaya yan. Tapos yung dalawa, mapipisa. Ay, Chinese chicken, tatlo. Tsaka isang Texas. Update ko kayo mamaya mga kabulbol. Time check muna tayo ulit. Saktong alauna, namatay. Yan. Namatay siya ng thirty-seven point eight. Yan o mga kabulbol, konti na lang mapipisa na yung isa. Yan o. Tapos ito pa yung isa o. Yan o. Nakita nyo umangat yung ano niya. Ito ka, yung shell. Ito yung isa, meron din butas dito. Ito, meron hanggang bukas siguro to. Pero buhay. Nag, uh, sinilip ko na, kinandling ko na siya. Buhay na buhay yung sisiw. Pero hindi mo tayo sure kung makakalabas siya or hindi. Pero ito, sure na yan, yung mga tatlo. Yan, time check tayo. So, nakalipas oh. Nakalipas lang twelve minutes. Biglang lumaki yung ano nito, yung crack. Kaya wala nang, wala nang sampung minuto. Yan. Mapipisa na yan. Naririnig nyo, ang lakas na ng iyak niya. Balikan ko kayo mamaya mga kabulbol. Ay, ito yung ano nga dito. Yan. O yun mga kabulbol, oh. Meron na naman isang napisa. Napisa na naman yung isa. Yan. Time check tayo, oh. Nasundan siya ng, yung kanina, eksaktong alauna siya napisa kaninang tanghali. Ngayon naman, eksaktong, oh, na uh, seven forty-two, napisa yung isa. Ayan, oh, basang-basa pa. Umalis lang ako kanina, hindi pa siya nabutas pa lang. Ayun, oh, ang mas malakas siya kaysa doon sa isa. Yung isa naman, ayun, may butas na rin. Yung isa na lang yung walang butas. Yan, yung nasa unahan doon. Yung isa, yan, oh, nakikita ko na. Yan. Proven and tested siya mga kabulbol. Napipisa niya ang mga itlog natin. Yan.
Nakita ko kanina, na wala na siya.
Yan. Bukas. Sigurado mapipisa na rin yung isa. Yan. Bukas abangan natin bukas yan kung kumpleto or may... Yan, namatay na yung ilaw natin. Bukas naman mga kabulbol. Bye. So, good morning mga kabulbol. Welcome back sa ating YouTube channel. Ito na naman yung ating naiwan na itlog. Nung isang araw na pisa yung tatlo ng <clears throat> yan mga kabulbol, konting-konti na lang. Yan yung last na itlog, yung napisa kanina. Umabot ng twenty, uh, twenty-two days. Bukas ko na siguro ilalagay ito sa inahin para ano, medyo mal malakas na kasi yung mga nandun eh. Ito medyo bukas palalakas ng gusto to para makasabay siya. Kung ngayon ko kasi lalagay ito, maapakan lang. Yan oh. Tapos mamaya. Yan. Bukas lalagay ko dun yan.
Tapos mamaya maglo-load tayo ng ano, ng itlog, sampo. Testing, test, te, magte-testing tayo ulit kung mapipisa nga ba. Kung proven at tested talaga. Pagka napipisa pa yon, proven and tested na yung ating incubator. Kaya abang-abang kayo sa bago nating ilalagay na itlog dito. Kaya ito muna ang ating video mga kabulbol. Kaya kung bago lang sa ating channel, please like, subscribe at pakipindot mo na ng notification bell para lagi kang updated sa ating mga latest video at saka sa ating page na Team Kabulbol. Yan mga kabulbol, bye!